Tanan ako, dito ako.
Ay, ang cute.
Oy guys, magtatanan ako at dito ko idadalhin yung lalaki ko.
Maraming pwede. Ay, maraming pwedeng matulog pala dito.
<laughs> Oo, parang 7, tapos dito pa, 8, 9.
Oo, isang pamilya. Tapos dito, maglatag lang, oh.
Oo, tapos pwede pa maglatag sa sahig.
Uy, sabihin mo, Mamang Sogo yan.
<laughs> Mamang Sogo.
Sogo room, Mamang Sogo room.
Ang galing, no? Ang daming ano, pwedeng matulog dito sa salas, pwedeng matulog doon, pwedeng matulog dito, maglatag-latag.
Na alam mo? Pero ano siya, malamig.
Siguro pag mga 50 na tao kaya, 15, no?
Malamig. May electric fan. Mainit, mainit.
Pag December,
Pero ngayon malamig
Kasi meron dito.
malamig dyan.
eh. Kasi hapon na.
Pwede bang matulog sa sahig?
Wala nang ano.
Tsaka doon, 7 na ang makakatulog sa loob.
Ganda, no?
Dito sana sila talaga titira eh, kaso sila yung care, nagtinda sila, nagbukas sila ng canteen.
Sino, Tita Mercy? Kasi bigla kami nagkantin. Dapat meron silang kantin. Wala, bakasyonan nyo na lang.
E di parang bakasyonan na lang din ito.
Pero araw-araw pupunta dito yung asawa ko.
Yung sa
Nakakatuwa naman. Ano, guys, oh, yan.
Ganda, no?
Ay, tini-house tour ko kasi.
yung may-ari nandun sa
Tsaka safe na safe.
Oh, tinan nyo ha.
Amerika.
Ito yung bahay kubo.
Hindi, madalas din yung asawa.
Ito yung kusina ng bahay kubo. <laughs> Sosyal ang kusina ng bahay kubo.
Pero mas madalas sa ha?
Oh, gets nyo?
Yeah, kasama ako. Pumunta kami ng France, sa Italy, sa Germany.
Naka-tiles ang ano, sahig. Tapos, ito yung kwarto nila.
Nakita
Pag pumasok ka sa bahay kubo, ito yung makikita nyo. Oh, di ba ang cute?
Diba, ilan sila doon nakatira, the sisters?
Oh. Tapos, meron siyang tulugan. Dito, oh. Ayan, oh. Meron pang itaas yung bahay kubo. Pwede ang 2 tao doon sa taas. Pwede dito ang 5 tao sa baba. Kaya, ayan, oh, napakaganda. Tapos, ayan. O, diba? Tapos, upo ka lang dito. May makina. Pwede ka manahi. O, diba? Sarap naman dito. O, may electric fan pa. Sarap naman. Para mas masarap dito electric fan. At tapos merong ano tong likod? Po pwedeng ano to ah. Ganda naman. Ay, ang sarap dito. Dito na lang ako. Ang lawak ng kubo nila, Ate Mercy. Ang kubo nila dito sa farm. So, may farm sila. So, ayan. Ganda. So, yan. Ganda.